Paano kung sungayin tayo nito? Hello? Makikidaan lang. Tapos nasa likod na pala natin. Ayun pa, so. Ito, ang liit ng sungay. Ayan, di ba? Ang liit pa ng sungay niya. Hindi pa siya ganun kaano. Hello? <laughs> Baging, oh. Stig, oh. Ayun pa guys, meron pa doon tatlo. So yan, ang konting off-road na ating dinaanan. At ngayon, meron ng kalsada rito. Alright. Good morning mga kaimoto. Ito po ang inyong Kuya Ed. Magandang umaga sa lahat. Nandito po tayo ngayon sa Promenade Park de Dasmariñas. So kung mapapansin nyo sa likod ko, may makikita kayong mga bandera ng Pilipinas. Yes, related po dyan ang ating gagawin video for today. So pupunta po tayo sa isang historical uh, na lugar na kung saan eh nasa bundok. Dito lang din sa Cavite. So kaya hindi ko na patatagalin, ano pa inaantay nyo? Samahan nyo ako. Let's go! At yan nga mga kamoto, kung mapapansin nyo, puro bandila ang nasa Center Island ng ating kalsadang tinatahak dito sa Governor's Drive. Dahil nga eh, nalalapit na ang uh, araw ng kalayaan. So ngayon is June nine. Ang uh, araw ng ating kalayaan is June twelve. So kaya naisipan natin na pumasyal naman sa isang uh, historical place na kung saan eh, nasa bundok siya.
Alright, so nandito na tayo sa may bungad lang ng looban. So kung makikita nyo sa ating mapa, ito ang ating dadaanan. So ayan. So let's go. Bundok, bundok. Ay, sarap malakbo rito sa ganito. Eh. May mga puno-puno. Ang lamig ng hangin. Di ba? Maragondon. Ito palang binabaybay natin is ano na, Bonifacio Shrine na. Yes, yan ang pupuntahan natin mga kamoto. Hop, kabuk. Sarap dito, lilim. Ganda ng kalsada rito mga kamoto. Dito sa bungad ah. Pero ang alam ko, pagdating sa ano, may mga off-road na tayong madadaanan. Ayan, dito na. Alright. Ang sarap magbakasyon sa ganito, tahimik, malayo sa ingay ng sasakyan, sa usok, sa ingay ng kapitbahay. Ayan, may mga nakatira dito. Ayan, di ba tingnan nyo naman mga kamoto, di ba? Lawak. So ayun, uh, mukhang may mga dadaanan na tayong off-road, kaya magbabawas tayo ng ating hangin sa gulong para hindi ganun katagtag. Kasi sobrang sobrang tigas niya, so magbabawas tayo ng hangin para nang sa ganun eh hindi siya lumaban sa mga bato. Ito na naman, kasi lumalaban siya sa bato. Ayan, okay na yan. Wala pa tayong uh, palukat sa hangin, hindi pa tayo nakakabili. So tinansya na lang muna natin. Let's go. Ah, di ba? Mas okay. Hindi siya lumalaban sa ano, bato. Pero siyempre, pili tayo ng uh, medyo maayos-ayos sa dadaanan. Dahil hindi naman pang uh, off-road ang ating motor. Hmm. Guys, ako lang ang nasa daan na to. Masarap i-drive dito yung mga ano, enduro. Buti na lang hindi siya ganun ka ano.
Ayan. Uh-huh. Kayang-kaya yan. Hindi naman ganun sobrang lubak eh. Hindi lang siya sementado. Pero yakang-yaka yan. Ayan. Uh-huh. Uh-huh. Alright. Dito tayo. Diba? Tayo sa makinis-kinis. Bakit kailangan natin pahirapan ang ating sarili? So, eto na. Ito yun eh. May gate dito. Ayan oh. This way to... Ay, may hook trail dito. Oh. May, may trail dyan. Astig. Tapos, dito tayo. Barangay Pinagsanhan B, Maragondon, Cavite. Sino mag-aakalang may historical uh, place dito? Dahil nandito siya sa bundok. So, for sure hindi lahat ng mga nadayo ng uh, Kaybiang Tunnel, hindi nila nalalaman to. Hindi nila napapasyalan to. Nadadaan-daanan lang nila. So yan, may ilog dyan. May, uh, may mga motor, may namimingwit. Diba? Ay, may paliguan. Ano siya mga kamoto. Ilog, ay may isda. Ayun ang mag-ama namimingwit. So yan, dalawang daanan pa Victory. Dito sa left side ang Bonifacio Shrine. Uh-huh. So yan, may gwardiya. Ayan. Alam ko mag-ano tayo rito, magla-log in. Ang mga kabayo guys, oh. Ay. Oh, sarap dito, oh. Ang presko. Kuya, good morning. Punta ko sa shrine. Ah.
Sarap dito, kaka-relax. Ayan, sulat muna tayo ng ating pangalan. Thank you. Ayan si Kuya. Ang nagbabantay rito. Whew, sarap. Sarap maglaro ng baseball dito. Tara, punta na tayo. Let's go. So, guys, maglalagin lang kayo pagdating dun sa gwardiya. Wala naman siyang bayad. It's free. At eto, may mga kabayo. Hello, hello. Ay, nakatali sila. Hello, hello, hello. Payat nga lang kayo, nakakawala. Walang tali. Look at that, guys. Tignan mo. Diba? Bundok. Diba? Sino magkakala may, may shrine dito, diba? So, kaya naisipan ko siyang uh, gawa ng video para ma-share ko sa inyo. Diretso tayo. Mm-hmm. Wow! Ang sarap na ganito. Sobrang ano, iba talaga yung feeling ko. Ako sobrang nare-relax ako pag sa ganitong mga ano, mga puno-puno. Talagang marirelax ka. We are arrived. Kaso parang sarado siya. Hindi, baka may tao yan. Pinapasok nga tayo ng isang gwardiya eh. Dito pa kaya? Baka tayo lang mismo lang. Wala nagbabantay, tayo na lang magbubukas. At so ayan na nga guys, nandito na tayo sa uh, Bonifacio Shrine dito sa Maragondon, Cavite. So nasa likod na natin ang shrine, ayan, makikita nyo. Let's go, puntahan na natin.
So ayun mga kamoto, kung kayo ay magra-ride papuntang Kaybiang Tunnel o mag-iikot kayo ng Maragondon, uh, subukan yung daanan dito sa may uh, Bonifacio Shrine. Ah, napakatahimik, ayan, makikita nyo naman, nakita nyo naman sa video natin. At uh, wala siyang entrance, talagang napakapayapa ng lugar. Maglalagin ka lang doon sa guard at uh, ito ang makikita nyo, ayan. Tahimik na kapaligiran. So ngayon, hindi lang masyadong mahangin, medyo mainit, pero kahit pa paano presko pa rin naman. So maraming salamat sa inyong panonood. Happy Independence Day sa lahat. Araw ng ating kalayaan, ating ginugunita tuwing taon, tuwing June twelve. So hanggang dito na lang ang ating video mga kamoto. Ito po si Kuya Ed. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nakaabot ka sa video na to hanggang dito, maraming salamat. Huwag mong kalimutan mag-like and subscribe sa ating channel. At kung nais mong i-share, salamat na rin. So salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang. Ride safe!